On the fight, on the fight against dangerous drugs, our bloodless war on dangerous drugs adheres and will continue to adhere to the established eight E's of an effective anti-illegal drug strategy. Extermination was never one of them.
Ito ang saad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang State of the Nation Address or SONA noong nakaraang taon. Dito binigyang pansin ng Pangulo ang isa sa mga isyu na kinakaharap ng bansa, gaya na lamang ng hakbang para sa kampanya kontra droga. Binigyang diin din na hindi na kailangan dumaan sa madugong paraan para sa naturang kampanya. Naging maayos at epektibo ang estratehiya ng pamahalaan sa tulong ng eight E's o ang Education, Enforcement, Elimination, Empowerment, Engagement, Enhancement at Evaluation. Gayunpaman, kung ikukumpara sa ilalim ng panunungkulan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, naging marahas ang operasyon kontra droga. Maraming dumanak na dugo kahit pa na walang malinaw na ebidensya ng pagkakasangkot sa ilegal na gawain. Malayong malayo sa ilalim ng Administrasyong Marcos sa nakaraang pamahalaang administrasyon. Naiparating din ng Pangulo ang datos mga nakumpiska, naaresto at bilang ng mga operasyon kontra droga. Nasa kabuuang forty-four bilyong halaga ng ilegal na droga ang nasabat. Nasa ninety-seven na drug personalities ang naaresto at mahigit seven thousand five hundred ang naisagawang operasyon sa kanyang panunungkulan.
And yet, in more than seventy-one thousand five hundred operations, it has resulted in the seizure of more than forty-four billion pesos worth of illegal drugs and the arrest of more than ninety-seven thousand drug personalities. More than six thousand of those arrested were high-value targets.
Wala ring lusot sa ilalim ni Marcos ang mga kawani ng pamahalaan na sangkot sa iligal na gawain. Ang mga naaresto na high-value target ay nasa six thousand four hundred forty ay mga opisyal ng pamahalaan, forty-two ay mga kawani ng otoridad, at seventy-seven ay mga naluklok na opisyal.
Employees, of whom forty-two were uniformed personnel, seventy-seven were elected officials. So to further paralyze their operations, dirty money and assets worth more than five hundred million pesos have been frozen and preserved.
Pinaalam din ng Pangulo ang porsyento ng mga barangay na kung saan bumaba o nabawasan ang issue sa iligal na droga. Patunay na maayos at epektibo ang hakbang sa kampanya sa kontradroga sa bansa.
Together with this, we welcome the report that the number of drug-affected barangays in our country has been reduced by thirty-two percent.
Samantala, bumaba man ang bilang ng krimen sa bansa sa pamamagitan ng mabilis na aksyon ng mga otoridad, hindi pa ito sapat saad ng Pangulo. Kailangan pa ng dobleng aksyon ng mga otoridad sa mga ganitong usapin.
Undergo continuous capacity building and asset upgrading so that they are better able to preserve the peace and defend our territory. We have noted an overall decrease in crime rate and an improvement in crime solution efficiency. But this is not enough.
Ayon naman sa P N P, bumaba umano ang crime rate sa ikaunang quarter ng taong twenty twenty-five. Tinatayang umabot dalawampu't anim na porsyento ang binaba ng mga krimen simula January one hanggang February fourteen, twenty twenty-five. Kabilang dito ang rape, pagnanakaw, carnapping, murder, theft, homicide at physical injury. Ani ni dating P N P Chief Police General Rommel Francisco D. Marbil, nagkaroon ng malaking epekto ang mga paraang ginagawa ng organisasyon sapagkat naging epektibo ito sa pagbaba ng krimen. Dagdag niya dito na ang pagpapabuti ay nakabase sa Pangulong Marcos na ang hangarin ng bawat partido ay walang panganib at ligtas na bansa.
Sa iba't ibang nagdaang administrasyon at iba't ibang sektor, nanatili sa ating bansa ang isyu ng mararahas na krimen at ilegal na droga. Ang patuloy na isyu ng droga ay nagdudulot ng masamang epekto sa seguridad, pisikal at mental na kalusugan at kaayusan ng ating lipunan. Sa kabilang banda naman, ang isyu ng krimen ay nagbubunga ng karahasan, pagnanakaw at pagpatay. Bawat mamamayang Pilipino, mga organisasyon at ahensya ng gobyerno ay mayroong malaking parte sa magiging solusyon ng dalawang isyung kinakaharap ng bansa.
Ano-ano nga ba ang mga paraan upang maitaguyod ang bagong Pilipinas para sa isang ligtas at maunlad na bansa para sa mga mamamayang Pilipino? Para sa SONA twenty twenty-five, ako si Kyle Basa.
Para sa SONA twenty twenty-five, ako si Raymond Jacinto, sumasaludo sa bawat Pilipino.
Sumasaludo sa bawat Pilipino.